Matapos ang ginawang pag-atake ng Silent Majority user na pumatay sa isang guard na si Bargen, ngayon ay i-review na natin ang Chapter three hundred seventy-one o Episode thirty-two ng ating Dark Continent series. Sa wakas, masasaksihan na natin ang mga sumunod na nangyari matapos ang insidenteng ito at makikita nyo na rin dito sa episode na ito ang pagbabalik ng iconic group sa seryeng ito. Marami pang ibang napakatinding eksena at misteryo ang ating masasaksihan sa videong ito. Kaya naman, this is Mister A I Anime at wag na natin patagalin pa. Let's go! Ang pamagat ng ating chapter ngayon ay Mission. Nagsimula ito sa eksena kay Lovi na nagpapanik at nagsasabi, "Ha? Anong nangyayari? Bakit inaaresto niyo ako?" Sagot naman ni Sakata na ngayon ay may kausap sa telepono. Simula nung kinuha ni Leryong ang atensyon ng lahat, doon din inatake si Bargen. Nang magpapaliwanag pa sana si Leryong, pinigilan naman siya ni Jauto. Sabay kinausap na ni Sakata ang nasa kabilang linya sa telepono at nagpakilala. "Ako si Sakata, personal guard ng ikatlong prinsipe." Nire-request niya ngayon na bigyan ng charge under suspicion ang Reyna Seiko, na maaaring isa sa mga gumawa ng plano sa pagpatay kay Bargen at ngayon ay nasa under suspicion na rin sa pagpaplano ng pag-assassinate kay Prinsipe Wobble. Si Seiko naman ay ang ina ni Kacho, na prinsipe ring sinisilbihan ni Leryong. Subalit ang request na iyon ni Sakata ay dinedenay o nireject ng nasa linya ng telepono. Kaya tinanong ulit ni Sakata, bakit? Sagot naman ng kausap niya, madali lang daw gumawa ng fabrication o ebidensya para palabasin na ang taong ito ang gumawa ng krimen. At ang insidente raw na nangyari ay hindi rin magtatanggal sa privilege ng isang royal family member na protektahan pa rin under sa regulation nila. Kaya't ang tanging magagawa nila ay mag-deploy sa Residential Quarter one hundred one para i-monitor ang reyna sa loob ng seventy-two hours. At yan lang daw ang kanilang gagawin, wala nang iba pa. Pagkatapos nito, pinutol na ang tawag. Ang taong nakausap ni Sakata ay si Cleopatra, isang Supreme Magistrate ng Supreme Court na nakalock sa Tier one. Matapos yung eksenang ito, ipinakita naman ng Black Whale. Ayon dito, nasa day two na ng paglalayag at ang oras ay nine forty-five A M simula nung nagsitipon silang lahat. Ayon pa kay Maho, hindi raw pwede na wala silang armas. Paano kung mangyari ulit ang kaparehong insidente? Sapagkat kinuha pala ni Kurapika ang mga armas ng lahat ng guards pagdating nila rito. Gusto ng ilan na kunin na ang kanilang armas dahil natatakot sila na muling umatake ang taong pumatay kay Barjan kanina. Ngunit ayon kay Kurapika, hindi muna nila ibibigay ang armas during the lesson para na rin ito sa seguridad nila. Hindi naman natuwa si Sakata rito. Makikita rin si Babi Maina na naka-standby lang kasama si Furikov. Naitanong pa ni Furikov kung bakit ayaw nitong sumama. Ipiniliwanag ni Babi Maina na may ibinigay sa kanya na misyon ang First Prince. Sagot naman ni Furikov, hindi ba sinabi rin ng prinsipe na kailangan mong ibigay ang iyong buhay para sa misyon? Ang kapalpakan ay hindi talaga option. Ngunit sigurado si Babi Maina na sinusunod niyang buo ang utos na iniatang sa kanya ng prinsipe.
In which ay sagot naman nito na oo, perfectly ay sinusunod niya talaga ang utos kung wala lang daw sana itong si Furikov dito. Natawa naman si Furikov at sabing nakakatuwa raw talagang kasama si Bobby Maina. Maya-maya pa, sa isang silid, makikita si Shimano na naghahanda ng pagkain nang bigla siyang may napansin. Sa kanyang paglingon, makikita sina Bill, Kurapika at Oito. At dito na'y pinapakalma ni Bill si Shimano na nakatutok naman ang baril ni Kurapika sa kanya. Nagtaka at natakot si Shimano kaya nagsalita si Kurapika na may dalawa lang daw siyang tanong dito. Una, ikaw ba ang umatake kay Barjen? Sagot mang nagpapanik na si Shimano. Si Barjen? Yung lalaking namatay? Hindi, hindi ako ang pumatay sa kanya. Pagkatapos, tinanong ulit ni Kurapika kung nakakagamit siya ng Nen. Sagot, sagot ni Shimano, ha? Kalokohan yan. Kahapon ko nga lang narinig ang tungkol sa Nen na yan. Nang nasabi o ni Shimano, hindi naman gumalaw ang chain ni Kurapika. Meaning, nagsasabi talaga ito ng totoo. Dito na nagtanong si Shimano kung bakit siya ang ini-interrogate at sinabing hindi na raw siya kanyang kaya ang lahat ng ito. Humingi ng paumanhin si Kurapika kasi iilan lang daw ang mga taong kasama nila noon nang nangyari ang unang insidente ng pagpatay sa mga guards. Kaya't nagtanong si Shimano na nandun din naman si Bill noon, bakit hindi siya? Sagot ni Kurapika, na-check niya na raw ang Bill at inosente ito. Kaya't tanong ulit ni Shimano, posible ba raw na Nen Beast ng prinsipe ang gumawa ng pagpatay? Pinaliwanag naman ni Kurapika na hindi iyon posible. Magkaibang klase raw ang Nen Beasts dahil ang mga ito ay parasites na nabuo mula sa seed urn ceremony. Invisible sila sa mata ng normal na tao, para silang mga multo na nakadikit sa kanilang host. Pero ang nangyari kanina, lahat ng tao, kasama na ang mga non-users, nakakita ng mga ahas. Kaya ang mga ahas na daw na iyon ay kinonjure ng isang Nen user dahil ang mga kinonjure na bagay o nilalang ay nakikita ng normal na tao. Itinanong ulit ni Shimano, so magkaibang abilities daw ang dalawa. Sagot naman ni Bill, pareho pa rin silang under Nen abilities, pero magkaiba lang ng tawag o itsura depende sa klase ng risk na ginagamit ng user. Pinaliwanag pa niya na ang kinonjure na ahas ay nakikita ng lahat, kaya may risk ang user na mas madaling mahuli. At the more na mas mataas ang risk, the more na mas mas powerful ang ability. Kaya nga raw ang silent majority user ay naghintay ng perfect opportunity para umatake. Samantala, ang mga parasitic Nen beast naman ay invisible sa mga normal na tao at gumagamit ng napakaraming enerhiya para manatiling invisible. Dahil dito madalas ay may risk o kapalit na hinihingi ang ability. Sa kaso ng succession battle, ang Nen Beasts ay invisible at posible ang risk o kapalit nito ay ang paggamit ng napakaraming enerhiya o aura mula sa prinsipe mismo. Pagsabi nito, bigla siyang may napansin. Nagtaka si Bill kung anong problema. Sagot ni Kurapika, okay lang daw siya at na-clear na daw niya ang lahat. Muit sa isip niya, siguro kahit isang tao lang ang mag-withdraw sa succession battle, ang risk at reward ng Nen Beasts ay magko-collapse at ang prinsipe na magpa-participate pa rin ay siguradong narito sa Black Whale.
Pagkatapos, sinabihan ni Kurapika si Bill na hahanapin niya ang opportunity na ma-interrogate ang ibang guards gamit ang chains kung posible. Inutusan din niya si Bill maobserbahan ng patagulay ang iba. Lumabas na si Kurapika at tinanong ang lahat kung mananatili sila. Sagot naman ni Maho, "Of course, kasi utos ito ng aming mga prinsipe." Kaya't sinabi ni Kurapika na simulan na nila lahat. Una, hawakan daw nila ang kanilang sariling kamay at gumawa ng clapping gesture sa natural na paraan. Pinaliwanag ni Kurapika na gamit ang gesture na ito, maaari na daw nilang i-divert ang kanilang mga kamay. Habang nagpapaliwanag si Kurapika, makikita sa loob sina Oito. Bago pa niya matapos ang explanation, napansin si Shimano na nasa tabi ng prinsipe. Tinanong ni Oito kung bakit nanatili pa siya dahil given the reasonable sa tingin niya na mag-quit na siya sa ganitong klase ng trabaho dahil hindi sapat ang bayad para sa napakadelikadong sitwasyon. Humingi siya ng paumanhin at sinabing nagpapasalamat lang si Oito na nanatili pa rin siya dahil alam natin na may iba rin servants na nag-quit sa kanya pagkatapos ng unang insidente. Sumagot naman si Shimano na ang pamilya nila ay matagal na nagsisilbi sa royal family. Na-fulfill daw ng kanilang mga grandparents ang kanilang duty hanggang sa pagkamatay. Ngunit ang kanilang ama at ina ay nagkasakit at hindi natuloy ang kanilang tungkulin. Ito raw ang regrets ng kanilang mga magulang, pero sinabi daw raw ito na kapag sila'y namatay, dapat magsilbi siya sa royal family hanggang sa kamatayan niya rin. Sagot ni Oito, "Ganoon ba?" Pinaliwanag ni Shimano na hindi niya rin kasi naiisip na ganito ang klase ng kamatayan na kakaharapin niya. Kaya nagpanik daw siya noon at nasabi ang kanyang iniisip. Sagot ni Oito, "Okay lang iyon." Tinanong pa niya kung may mga kapatid si Shimano. Sagot naman nito, "Wala, only child siya." Sabi ni Oito, siya naman ay middle child, kaya pareha siyang may nakakatanda at nakakabata. Nabanggit pa ni Shimano na naiinggit siya kay Reyna Oito dahil gusto raw niyang magkaroon ng older brother. Sagot ni Oito, lagi raw siyang inuutusan ng kanyang kuya noon nang maliit siya. Natawa naman si Shimano at sabing, "Ganoon po ba?" Pagkatapos, bumalik ang eksena kay Kurapika. Nasabing, simula ngayon, ang class ay mahahati sa grupo. Una, ang mga prayers. Kailangan daw nilang ipikit ang kanilang mga mata at i-imagine na kumukuha sila ngayon ng tubig gamit ang kanilang mga kamay. Pangalawa, ang mga shakers. Ang kailangan daw nilang gawin ay hawakan ang kanilang mga kamay in circle at i-imagine ang pagdaloy ng oras sa clockwise na direksyon. At ang pangatlo, which is ang panghuli, ay ang mga catchers na dapat i-imagine nila na gumagawa sila ngayon ng cotton candy sa hangin. So yun ang tatlong grupo at ang pinagbabasihan dito ni Kurapika ay the way na nakaklose ang kanilang mga kamay. Nasagot naman ni Bente na ganun ang araw daw, kaya dito na sinabi ni Kurapika sa lahat na simulan na nilang i-perform ang kanyang mga instructions.
Matapos ang eksenang iyon, dito naman sa Tier five, sa daanan papuntang dining hall, makikita na may mga nangungulekta ng five thousand Jenny para lang makadaan ng gustong dumaan papuntang cafeteria. Sinabi pa ng isa sa mga naghaharang, kung ayaw ninyong magbayad, maghanap kayo ng ibang daanan. Ang lugar na ito ay designated special post ng Boar family. Sagot naman ng isang dadaan, pero ito lang ang daanan papuntang cafeteria. Nasabi pa ng isa sa kanilang kasama, wala bang gagawin ng mga authority sa mga taong ito? Sagot naman, binabayaran nila ang mga sundalo na naka-assign dito, kaya nagagawa lang nila ang gusto nila. Dagdag pa, may royalty cards daw at payment schedule pa. Maari rin daw na dito na sila bumili ng canned goods at ready-to-eat na pagkain sa tindahan ng Boar family. Kaya bakit pa pupunta sa cafeteria? Maya-maya pa, biglang may dumating sa likuran ng dalawang lalaki kanina. Kaagad itong pumukaw ng pansin ng mga nang i-extort, kaya agad silang tumayo at sinita ang mga dumating. Ang dumating pala ay sina Feitan, na halos hindi na makita sa liit, sina Nobunaga, sina Franklin at Finks. Nasabi pa ni Finks, tumabi kayo. Nandito na pala ang Phantom Troupe. In which ay sumagot pa ang dalawa, ha? Sino ba sa tingin nyo ang kausap nyo? Ang mga pangalan namin ay magpapatindig ng balahibo nyo. Matapos ang eksenang iyon, sa sumunod na eksena maririnig ang dalawang lalaki kanina na nagsasabing, kung election pa ito, ang Boar family ay isang kandidato lang na may maliit na bilang ng botante. Wala silang laban, mga talunan lang sila dito sa ship. Makikita na pala na nakaluhod na ang dalawang lalaki sa harap ni na Finks.
Para masecure ang teritoryo sa bagong kontinente, ang tatlong mafia families ng Kakin ay nandito rin sa ship. Bawat isa sa kanila ay may direktang koneksyon sa mga prinsipe ng Kakin. At ang mga boss ng tatlong mafia families na yan ay mga V I P sa Tier one. Ipinapaubaya nila sa kanilang mga tauhan ang lower floors para paliitin ang bilang ng mga kalaban bago makarating ng Black Whale sa destination. So, ang tatlong mafia families na yan ay sumakay rin pala sa Black Whale para masecure ang kanilang teritoryo sa Dark Continent. Tinanong sila ni Finks kung saan sila nabibilang sa tatlong mafia families na nabanggit. Sagot naman nila, opportunist freelancers lang daw sila at dahil wala silang sariling grupo, nire-remit daw nila ang ninety percent ng kanilang kita sa tatlong family. Kaya dito na nila pinakilala ang tatlong pamilya. Una, ang C U family na ang taga-suporta ay ang third prince na si Cheng Lei. Pangalawa, ang Haley family na ang taga-suporta ay ang fourth prince na si Tserednich. At pangatlo, ang Cha-Er family na ang taga-suporta ay ang seventh prince na si Luzaros. Ipinaliwanag pa nila na sa sandaling mag-pledge ang isa na maging parte ng isa sa tatlong pamilya, automatiko na itong magiging mortal na kaaway ng dalawa pang mafia families. Kaya nasabi pa ng isa, ang mga sindikato, kakaiba talaga ang tapang o sadyang mga baliw lang talaga. Matapos niyan ay tanong naman ni Nobunaga na siguro useless daw na tanungin nila itong tatlo patungkol sa bagay na ito pero may alam ba raw sila kung papaano makapunta sa itaas, sa tier two and above?
Sagot naman nitong isa na hindi ka raw talaga makakapunta sa itaas. Inanunsyo na raw ito bago pa ang paglalayag na ang paglipat daw sa iba't ibang tier ay imposible talaga. Kaya sabi naman dito ni Franklin na may tao naman daw dito na nagfa-file ng update sa mga boss sa itaas at sa mga tauhan dito sa baba. Kaya ang mga batang masasabi niyang hot-blooded pa raw na kagaya ng mga ito ay kahit hindi gaanong masunurin at katalino ang mga yan ay hindi raw talaga sila gagawa ng mga transactions na walang kasama. Kaya sabi rito ni Nobunaga na so hahanapin daw nila ang mga taong iyon at gawin silang mediator para makapunta sila sa upper tier. In which ay sabi naman ni Franklin na pwede rin naman daw na kalabanin na lang nila ang tatlong mafia families. Tinanong nitong mga lalaki kung sino raw ang pinakamalakas sa tatlong mafia families na yan. Nasagot naman nitong isa na in terms daw sa pera at sa dami ng mga tauhan, eh ang C U family daw ang malakas. In which ay napasabi nitong isa na, teka, ano sabi mo? Hindi mahari, wala kaming gustong kalabanin sa kanila kasi hindi raw talaga pwede. Natanong naman ni Franklin na siguro may tao raw talagang tagasingil ng pera na nakukuha ng mga taong ito, kaya tawagan daw ng mga ito ang taong iyon. Nasagot naman nitong isa na hindi raw sila ang nagde-decide dito kasi ang mga taong iyon lang daw ang nagde-decide kung kailan at saan nila kukunin ang kanilang nakuhang pera. Nasabi naman ni Franklin na so kailan daw darating ang mga iyon? Nasagot naman ng isa na sa susunod daw na Sabado. Sabi naman dito ni Nobunaga na well, saktong-sakto raw iyon para sa treasure. Tanong naman itong isa na, treasure? Sabi naman dito ni Franklin na, hindi ikaw nagtatanong dito, makinig ka. Hanapin niyo ang taong mas matangkad pa sa six foot two at kung may mahanap kayo, ay kunin niyo ang numero nitong room. Simula ngayon, yan na ang misyon niyo. So basically, inutusan na ni Franklin itong mga lalaki na hanapin si Hisoka na mas matangkad pa pala sa six foot two. Matapos niyan dito naman sa isang crowded area sa loob pa rin ng ship, makikita si Chrollo at Machi. Mapapansin dito na parehong malungkot ang kanilang mukha. Sinabihan ni Machi si Chrollo na papatay niya daw si Hisoka, first come first serve daw. Nasagot naman ni Chrollo na hindi pwede, kaya sinuggest ni Machi na mag-flip coin na lang para makapag-decide sila. Dito naman sinabi ni Chrollo na hindi raw pwede, tanong naman ni Machi kung bakit. In which ay ipinaliwanag ni Chrollo na ang paggamit daw kasi ng coin ay ginagawa lang nila kung may hindi pagkakaunawa ang nangyayari sa kanilang mga kaibigan. Pero ngayon daw kasi ay lahat sila mismo ay gustong-gusto talagang patayin si Hisoka. At of course, ay kasama rin daw siya rito, kaya lahat sila ay pare-parehas lang ng kagustuhan. Makikita naman dito ang reaksyon ng mukha ni Machi nang masabihan siya ni Chrollo. Sabay-sabi pa rito ni Chrollo na hanapin lang daw niya si Hisoka kasi sigurado raw siya na nandito rin siya sa ship ngayon.
Matapos ang esenang yan, sa sumunod na eksena makikita rito ang bangkay ng Prinsipe Momoze na inilagay na ng hari sa kabaong. Nagbigay naman ng condolences itong kasama niyang butler na sinagot naman ni Nasubi na hindi ito isang bagay na dapat nilang ikalungkot kasi si Momoze ay magiging pundasyon ng grade three ng Kakin at ngayon ay mas nagniningning pa ito kumpara sa kung buhay pa siya. Nasabi pa nga ni Nasubi na kahit ngayon ay buhay pa siya. Makikita na ang kabaong pala ni Momoze ay isa lang sa apat na misteryosong kabaong na parang mga capsule at makikita ang liwanag ng apoy na nakakonek sa kabaong ni Momoze. Also, makikita rin ang kakaibang isa pang capsule sa gitna ng lineup ng mga kabaong na ito. Makapangmisteryoso ang lugar na yan at ano kaya ang tunay na purpose nito? Isa lang ba itong mga kabaong para sa lahat ng prinsipe na nagpa-participate ngayon sa Succession War? Well, malalaman natin ang tungkol dyan at marami pang iba sa future chapters na kung saan ay mas titindi pa ang mga kaganapan sapagkat makikita na natin ang isang paghihiginta at ang misteryoso at nakakabiglang pangyayari. At marami pa ang ating masasaksihan sa next chapter kasi dito muna natin tatapusin ang video sa last panel na ito. Kaya kung nagustuhan niyo ang video, don't forget to like, comment at subscribe na rin for more videos like this. Maraming salamat. This is Mister A I Anime and see you guys again on my next video.